Good morning mga boss. So welcome back sa ating YouTube channel mga boss. So nanapunta mga boss oh. Nanapunta nagbaktas sa punta sayo sa buntag, exercise na pud no. Ah, karon magadto mi sa area. Ito mi sa Wi-Fi Bindo no. Coins out ta mga boss. So, mga boss, mao na atong kauban karon. Siyempre atong partner si Boss Ugot. Boss, kaway kaway sa vlog na to eh. Oh, kanang nakaitom ako nang bayaw no.
Shout out ko na sa akong asawa sa Qatar, no?
Eh, plong plong, plong.
Palaga tagay ka.
Hala. So, karon baktas ata baktas exercise. Tama ng area. Oh, daghan kay kahoy. So, gibili na tong motor mga boss kay di makaya no kay lapo kayo.
Abri mong bag.
So, naday ko ano. Sugat ni plong plong. Hmm. Dagko na nakaharbis na siya ba? Imo papa. Imo ani kugi lang yun kay bulad pa man nimo ni. No? Ya, tahi. Kaya mao na ni area. Ay simbahan. Ay tay wifi dia. Dire na po'y wifi des babaw na to no. Unahan na ng motor. Mao na itong dalan karon. Oh. Basta June ting ulan. May gani ko na ron. Antot paguro ni July. Ilapok ko. Hmm. Mao na tong area. Mao na bindo. Ay bindo dia. Mao na to tong kauban. Abi kalapok. Kol, sa man ni Kol?
Sabi kalapok.
Mura na manig. Mura na manig ko na ka kabaw.
Di lagi yung wala akong legit tuyok.
Mo kamas na no. Aw, luwi kaya motor. Oh. Kamas na lang. Aslay kuan rin basketballan. Ah. Ang wifi bindo. Ah, lingkuranan.
Dai po isang misa rebe.
Kasi kamunggay ko.
Kusog di ulan dire te? Gapon?
Mm.
Ah, mo na. Uy, ito yung motor oh, nagkuan na lang.
Malubong sa trapok.
Oh. Kuan niya atong box, dako atong box. Sa una, ang problema tag mapuno. Karon, ang problema tag hindi mapuno. <laughs> Daghan kay coins sa kalibutan. Daghan kay panalangin. Ayan na.
Ito mo.
Sige lang, sige. Ah, uh, atong baka. Ah, kuan, ako ang mga gamit. Dire. Dire. Lahi ang king slot.
Day. May muntag day. Abi ko kag kuan. Ano ka dire?
Ay.
Sabi, be.
Bigla hinulga ni kuan ni ba? singkwenta diri.
Nice man gud dinagko og kuan hulog kay di na ko
Mm.
Tana dong.
Na.
twenty ah. Libre tag time oh, salamat, salamat.
Boss, salamat kayo, boss ha.
Ma boss. Libre sa tag time. Mhm. Ana.
Oo. Imo hasang?
Isa, isa, isa lang, isa, isa lang kay para masulod siya.
Kana.
Tana, nana.
twenty.
Okay. Sunod, sunod.
Tara day.
Dung. Pakai cellphone dong.
Dali dali.